Naghahanap ka ba ng colleges kung saan ka pwedeng mag-aral ng commercial cookery dito sa Australia? So, kung yun ang hinahanap mo, this video is for you. Hi everyone! Welcome back sa R S E Box. Let me give you five colleges dito sa Australia kung saan nag-o-offer sila ng course packages ng commercial cookery or sa pagiging chef dito sa Australia. So, ang course packages na to is pwedeng option one, Certificate three in Commercial Cookery, Certificate four in Commercial Cookery, plus Diploma of Hospitality Management. Or pwede rin naman ang another package ng Certificate four in Kitchen Management plus um, Diploma of Hospitality Management. So, parehas lang po ito na magiging career outcome, which is pwede kang makapag-apply as a chef dito sa Australia after ng course na ito or after ng studies na to. So, yeah, let's start sa first um, college. So, ang unang college na pwede kong isuggest sa inyo is si TAS College. So, si TAS College, kung gusto mo mag-aral sa Melbourne, sa Sydney, or sa Hobart, meron silang mga branches dito. So, they offer Certificate three in Commercial Cookery, Certificate four in Kitchen Management, package with Hospitality Management, or Diploma of Hospitality Management. So, isa ito sa magandang um, school, um, affordable sila. Yung course package nila is for two years. Ang ganda rin ng mga facilities nila. Meron sila laging um, sariling kitchen and then at the same time, established na yung school. Hindi tayo uh, matatakot na biglaan na lang magsara. So, ito yung tour ko nung pumunta ako sa um, TAS College Melbourne campus. Number two naman is si Greenwich College. So, si Greenwich College, isa ito sa mga colleges namin na maraming branches. So, meron sila sa Perth, meron sila sa Sydney, meron sila sa Melbourne, meron sila sa Gold Coast, meron din sila sa Adelaide. So, itong college na to is well-established na rin. Una nilang course is English course talaga. Very popular sila sa English course hanggang sa nadagdagan na nadagdagan yung mga courses na offered nila. So, I really love visiting Greenwich College kasi ang ganda ng kanilang uh, facilities. So, lahat ng classrooms nila is well ventilated and then at the same time, meron lagi resources. Ang kitchen nila is within the building lang din. And then ang locations nila is maganda din, lalo na dito sa Melbourne, nasa tapat lang sila ng Southern Cross. Kung gusto nyong mag-research din is pwede kayong um, tumingin sa website nila, Greenwich College dito sa Australia.
So number three naman is, of course, yung dati kong pinag-aralan is Academia International. So si Academia International, siya is isa sa mga colleges na popular sa course na commercial cookery. So ka-tie up nila ang Westin, ang Langham. So most of their placements para sa kanilang estudyante is dinadala nila sa mga hotel na affiliated sila. So meron si Academia International na campus sa Melbourne. Meron din naman silang campus sa Brisbane. So, ang Melbourne campus nila, isa to sa mga sikat na campuses for, for commercial cookery kasi talagang malalaki yung kitchens nila and then provided talaga nila lahat ng kanilang materials and then ang facilities nila is lahat well-equipped talaga. So, sikat sila pagdating din sa patisserie nila and then sikat din sila kasi ang luwang at ang laki ng kanilang kusina or ng sarili nilang kitchen. So, meron silang three big kitchens. And then, um, sikat din yung mga graduates nila kasi um, talagang marami silang successful um, international students all around the world. It's either nagstay dito sa Australia or um, nagpunta na or bumalik na sa kanila-kanilang bansa. Number four naman is si National Polytechnic Australia. So, tuwang-tuwa din ako sa visit ko sa National Polytechnic Australia, especially nung nag-launch sila dito sa Melbourne. Um, maganda yung kanilang facilities, and then bagong-bago yung kusina nila. And then, um, marami rin silang branches. Meron sila sa Sydney, meron sila sa Melbourne, meron sila sa Hobart, and then um, meron sila mga ka-sister colleges sa Gold Coast at saka sa South Australia or Adelaide. Ang last naman natin is si Ridge International College. So si Ridge International College, ang meron lang silang campus is sa Melbourne lang. Pero um, sinasuggest ko rin ito sa inyo na tignan dahil ang kanilang chef is isa sa mga popular chefs dito sa Australia. Yung trainer nila is um, nakilala siya sa isa sa mga cooking competitions dito sa Australia. Saka marami na rin siya mga competitions na napanalunan, kaya sikat na sikat din siya dito sa Australia. So, trainer siya ng ilang colleges, pero uh, most of the time nakastay siya dito sa Ridge International College. So, um, kung interesado rin kayong um, tingnan yung college na to is visit nyo lang yung kanilang websites. So, yun, um, because of my work, nakikita ko kung ano yung talaga yung itsura ng mga colleges. So, itong five colleges na to, ito yung madalas na pinopromote ko kapag ka mag-aaral ng commercial cookery dito sa Australia. Nagre-range ang kanilang um, tuition fee from eighteen thousand to twenty-three thousand para sa commercial cookery package dito sa Australia. So, for two years na rin yon. And then, kasama na rin doon yung pagbibigay nila ng placement sa mga ka-tie up nila or affiliated nila na hotels, restaurants, or kung hindi man, kung makakahanap ka ng restaurant dito sa Australia na pwede mong pagtrabahuhan for your placement, Pwede rin naman yon. For more information, kung gusto nyo pong um, matulungan ko kayo sa paghahanap ng colleges dito sa Australia, please um, comment down below or message me sa rosedg at n h m e dot com dot a u. Pwede nyo rin po akong kontakin sa aking WhatsApp sa six one four five one eight zero two four two eight. Or pwede nyo rin po akong bisitahin sa aking mga um, Facebook pages na R S E Box at New Horizon Migration and Education Philippines. Meron din po akong TikTok account na Rose N H M E at meron din po akong Instagram na R S E Box New Horizon Migration and Education. So yun lamang po. For any other content ng video, pwede nyo po akong i-message dito sa aking YouTube channel. So thank you po. Bye!